Hello guys! Ipapakita ko sa inyo ngayong araw yung teknik na ginagawa ko upang hindi gaanong na-stress yung sundew plant kapag ito'y rinirepot. Pinutulan ko pala muna ng mga dahon itong Drosera serpens at yung mga dulo nito ay nabubulok na. Nasa four inches yung taas ng pot na gagamitin ko at linagyan ko na rin ito ng pothole mesh para hindi ma-wash out yung ilalagay kong media. Buong magdamag kong ibinabad sa tubig ulan itong media na gagamitin ko. Binubuo ito ng fifty percent na sphagnum moss, thirty percent na perlite, at twenty percent na lava rock. Kinakailangang umabot sa level ng ugat na ito yung ilalagay nating substrate. Huwag nyo nga palang kalilimutang banlawang mabuti yung media na inyong gagamitin gamit ang tubig ulan o anumang tubig na low in mineral content. Nang sa gayon ay mawash out yung fertilizer o anumang mineral na mayroon yung media. Ang mga yun kasi ang isa sa mga pumapatay sa mga ugat ng mga carnivorous plants. Panghuling linagay ko yung pure sphagnum moss bilang toppings para hindi mawash out yung perlite. Ito ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya. Don't forget to follow!